Isa sa pinaka rare at pinaka hard to find na Leyte Gulf Landing na pwedeng bilihin sa halagang 3,000 pesos, mga ka-old coin buyer. Unawain nyo lamang po ang video. Magandang araw, mga ka-old coin buyer. Hawak ko nga po pala ay isang Leyte Gulf Landing 70th anniversary, mga ka-old coin buyer. At ito nga po ay pagkilala sa pagbabalik ni General MacArthur, Leyte Gulf Landing 1944 to 2014. Meron po akong hinahanap na isa sa hard to find at napaka-rare na Leyte Gulf Landing na pwede nga pong bilihin sa halagang 3,000 pesos, mga ka-old coin buyer. Ang Leyte Gulf Landing ko pong hinahanap ay yung 50th anniversary. Ito pong hawak ko ay common coin lamang na Leyte Gulf Landing 70th anniversary. Ang hard to find po na binibili ko sa halagang 3,000 pesos ay yung 50th anniversary Leyte Gulf Landing. Ayan po sa screen, mga ka-old coin buyer. Makikita nyo po dyan, yan po ang 50th anniversary Leyte Gulf Landing na hard to find. At pwede nga pong bilihin sa halagang 3,000 pesos. Kung meron po kayong ganyang klaseng Leyte Gulf Landing, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 3,000 pesos. Basta po tugma sa aking hinahanap. Ito pong hawak ko ay common coin lamang dahil ito po ay marami pang nagsisirculate. Meron po ako nito for collection lamang, pero ang hard to find at hinahanap ko ay yung 50th anniversary, mga ka-old coin buyer. At bumibili rin po pala tayo ng iba't iba pang klaseng barya na hard to find. Ito nga po yung 25 centimo na NGC coin, year 2017, at pwede nga po itong bilhin sa halagang 1,500. Basta po ganitong klase na kulay puti, NGC coin at year 2017, bibilhin ko po sa inyo sa halagang 1,500. Bukod pa po dito sa isang 25 centimo na BSP series. Ito po yung BSP series, makikita nyo po. Ang hard to find po dito sa BSP series ay yung year 2006. Magkaiba po ito ha. Pero parehas po ito hard to find. Ito po ay year 2006 ang binibili. At yung isa naman po ay year 2017, mga ka-old coin buyer. Kaya po kung ang meron po kayo mga hard to find coin, mag-message po kayo sa akin at bibilhin ko po yan sa mataas na halaga. Kaya ano pang hinihintay nyo, check nyo po ang inyong mga hawak na barya at baka hawak nyo na ang aking hinahanap na hard to find coin, mga ka-old coin buyer. Marami pong salamat.